Magandang araw! Halika kayo, alamin natin kung paano magsulat ng kolum. Ano nga ba ang kolum? Paano ito isinusulat? Ang kolum o pitak ay regular na lathalain o serye ng mga artikulo sa pahayagan, magasin at iba pang publikasyon, kasama ang online. Naglalaman ito ng mga komentaryo o opinyon ng kolumnista o manunulat nito. Kadalasan, ang kolum ay mayroon ng kilalang heading at byline ng manunulat o editor na nagbibigay ng ulat o komento ukol sa isang paksa. At ito ay maaaring isulat ng isang tao o isang grupo na gumagamit ng katawagan. Ang kolum ay ang pinakapersonal sa lahat ng pagsulat sa pahayagan. Personal itong nanghihikayat ng mga mambabasa at may makapangyarihang impluwensya at kapaki-pakinabang na kontribusyon sa pagpapalaganap ng balita at opinyon. Ang kolum ay sinusulat upang magpabatid, manghikayat o mang-aliw ng mga mambabasa. Mataas ang interes ng kolumnista sa mga mambabasa para mag-udyok na makipagtalakayan ang publiko tungkol sa paksa. Sa pagsusulat ng kolum, mahalaga magkaroon ng malinaw na pananaw o posisyon sa isang issue. Dapat itong suportado ng mga katibayan, datos at argumento upang maging makatotohanan at kapani-paniwala ang sinasabi ng manunulat. Tandaan na ang pagsulat ng kolum ay isang paraan ng pagpapahayag ng malayang kaisipan at pagbibigay ng boses sa mga isyung kinakaharap ng lipunan. May malaking ambag ang kolum sa pagpapalaganap ng impormasyong may kredibilidad. Ang pagsulat ng kolum ay maaaring magkaroon ng iba't ibang estilo at tono, depende sa layunin ng manunulat at sa uri ng publikasyon kung saan ito ilalathala. Maaaring maging malikhain, mapanuri, mapangahas, o mapanuring kritikal ang pagkakasulat ng kolum, depende sa layunin ng manunulat at sa kanyang pananaw sa isang partikular na issue. Ang kolum ay sinusulat upang aliwin ang mga mambabasa, kaya maaaring gumamit ito ng mga pahayag na hindi masyadong pormal at seryoso, habang hindi naman nalalayo sa totoo nitong layunin.
Ang isang mahusay na kolumnista ay may kasanayan at kaalaman sa wastong paggamit ng wika. Dapat siyang magtaglay ng orihinalidad, masining na ideya, at malawak na imahinasyon. Ang kaniyang kakayahang magsulat o estilo sa pagsulat ay dapat malakas at nakakaangkop sa pagbabago. Nararapat lang din na siya ay mapagmasid at malinaw at lohikal kung mag-isip. Kailangang may malawak siyang kaalaman sa mga bagay-bagay at pangyayari sa paligid. Malawak din dapat ang kaniyang sakop ng mapagkukunan ng mga impormasyon. Dapat ding magtaglay siya ng sense of humor. Ang kolumnista ay nagbibigay kaalaman sa mga mambabasa ng mga impormasyong maaaring hindi nila alam. Bumubuo siya ng pampublikong opinyon sa pamamagitan ng paggamit ng lohika, katatawanan at emosyon sa paglalahad ng issue. Kailangang ipaliwanag ng kolumnista ang kahalagahan at bunga nito sa pamamagitan ng pagbibigay ng background ng isang pangyayari. Pagtukoy kung ang isang tiyak na kaganapan ay isang hiwalay o bahagi na kaso. Pagtuturo kung paano makaaapekto o hindi ang pangyayari sa mga mambabasa. Pagsasama-sama at pagsusuri ng mga komento ng mga mambabasa mula sa iba't ibang antas ng lipunan. Ang pangunahing layunin ng pagsulat ng kolum ay upang magpabatid, magbigay kahulugan, at magbigay paliwanag sa balita. Bilang tagapagpaliwanag, pinaiiksi ng kolumnista ang mga pangunahing balita sa mas malinaw, lohikal, at epektibong pangungusap upang bigyang-diin ang ubod ng kwento upang makabuo ng opinyon. Bilang isang tagahatol, ang kolumnista ay nagbibigay ng impormasyon sa mga bagay na hindi alam ng mga tao, ng mga bagay na hindi nila nakikita, at ng mga lihim na gawaing lingid sa publiko. Ang paksa sa pagsulat ng kolum ay maaaring kunin mula sa mga balita, obserbasyon, panayam, natatanging proyekto, saliksik, imbestigasyon, at marami pang iba. Walang iisang anyo ng pagsulat ang kolum. Malaya ang kolumnista na gumamit ng estilo sa pagsusulat. Maaari siyang gumamit ng estilo sa pagsulat ng sanaysay o ang anyo ng kuwento. May ilang kolumnista na animoy nagtutula sa kaniyang kolum.
Ang kolum ay may mga uri ayon sa layunin nito. Una, editorial column. Ito ay anumang personal na kolum na matatagpuan sa pahinang editorial ng pahayagan. Ito ay kinikilala bilang isa sa pinakamataas na anyo ng malayang pamamahayag sa Pilipinas. Pangalawa, Reader's Column. Ito ay column kung saan nakalimbag ang mga ipinadalang suhestyon, komento at reaksyon ng mga mambabasa. Kadalasan sa dyaryo, ito ang Letters to the Editor o Dear Sir. Pangatlo, ang Business Column. Ito ay naglalaman ng mga katha tungkol sa kalakalan, ekonomiya, industriya at trabaho. Pang-apat, Sports Column. Ito ay column na tumatalakay sa mga atleta at palakasan. Panglima, Art Column. Naglalaman ito ng mga artikulo tungkol sa iba't ibang uri ng sining gaya ng pagpipinta, arkitektura, bonsai, suiseki, flower arrangement, paper-mache, ikebana, at iba pa. Pang-anim, Women's Column. Ito ang column para sa mga babae at tumatalakay tungkol sa mga paksang may kinalaman sa kabutihan, kagandahan, at kapakanan nila. Maaaring talakayin dito ang mga usong kasuotan at pampaganda, mga payong, pangnanay o pantahanan, at marami pang iba. Pangwalo, Entertainment Column. Ito ay pumapaksa ng mga usaping pangmusika, pangteatro, pampelikula, at mga artista. Pangsyam, Science Column. Naglalaman ito ng mga artikulong pang-agham, gaya ng mga makabagong teknolohiya, mga bagong tuklas at imbensyon, at mga pag-aaral at pananaliksik ng mga siyentipiko. Pangsampu, Personality Column. Ipinakikilala nito ang mga personalidad na may malaking ambag sa bansa o sa mundo. Inilalahad nito ang mga pangyayari bago, kasalukuyan at pagkatapos ng kanilang tagumpay. At Review Column. Ito ay isang pagsusuri sa isang akda, aklat, pelikula, drama, serye, dula, musika, likhang sining at iba pa. Iniisa-isa rito ang malalakas at mahihinang puntos ng mga ito upang mairekomenda ng kolumnista sa mga mambabasa.
Ang column ay may mga uri ayon sa nilalaman. Una, opinion column. Ito ay maaaring maihalintulad sa editorial column, subalit ito ay nagtataglay ng personal at pagkakakilanlan ng may akda. Ito ay naglalaman ng kaniyang puro at sariling ideya at opinyon. Pangalawa, hodgepodge column. Dito sa column na ito matatagpuan ang mga pinagsama-samang teksto gaya ng tula, anunsyo, pahayag, kasabihan, hugot, patawa, o mga kakatwa at interesanteng katanungan. Pangatlo, essay column. Ito ay nagbibigay ng impormasyon at kadalasang sumasagot sa mga tanong na bakit at paano. Ito ay maaaring sumaklaw sa iba't ibang mga paksa at isinusulat ito na may tiyak na layunin at mambabasa. Pangapat, gossip column. Ito ay kadalasang isinusulat para sa mga mambabasang mahilig sa mga sikat na personalidad sa showbiz dahil naglalahad ito ng kwento ng buhay ng kanilang mga iniidolo. Panglima, Dopster's column. Ito ay isang uri ng column na nakapokus sa pagbibigay ng hula, kapalaran at prediksyon na may seryosong layunin. Sa pagsulat ng column, maaaring sundin ang mga sumusunod na payo. Huwag manggaya ng estilo at teknik ng ibang kolumnista. Sumubok ng iba at gumawa ng sariling estilo. Mangalap ng mga datos at impormasyon ukol sa paksang susulatin. Pag-aralan ng mabuti ang paksa at mga salitang gagamitin. Panatilihin ang magandang prinsipyo sa pagsusulat. Maging patas at makatao kahit ang kolum ay isang opinyon. At magkaroon ng pamagat na nakakaakit ng interes ng mga mambabasa. Sa pagsulat ng column, narito ang ilang mga gabay na maaari mong sundin. Piliin ang isang paksa o issue. Pumili ng isang partikular na paksa o issue na nais mong talakayin sa iyong column. Siguraduhin ito ay may kinalaman sa kasalukuyang mga pangyayari o mga isyung kinahaharap ng lipunan. Magkaroon ng malinaw na posisyon. Mahalaga na magkaroon ng malinaw na posisyon o opinyon tungkol sa issue na iyong tatalakayin. Ito ay magiging pundasyon ng iyong column at magbibigay ng direksyon sa iyong pagsusulat. Suportahan ang iyong posisyon. Gamitin ang mga katibayan, datos at argumento upang suportahan ang iyong posisyon o opinyon. Ito ay magpapalakas sa iyong pagsusulat at magbibigay ng kredibilidad sa iyong mga pahayag.
Maging malinaw at organisado. Iwasan ang pagkalito sa iyong mga mambabasa sa pamamagitan ng pagiging malinaw at organisado sa iyong pagsulat. Magkaroon ng maayos na pagkakasunod-sunod ng mga ideya at gumamit ng mga subheadings o mga punto para sa mas madaling pag-unawa. Magbigay ng mga halimbawa. Magbigay ng mga halimbawa o karanasan na nagpapakita ng katotohanan o epekto ng isang issue upang mas maipakita ang iyong posisyon o opinyon. Ito ay magbibigay ng konkretong halimbawa at magpapalakas sa iyong argumento. Maging maingat sa wika at estilo. Maging maingat sa iyong paggamit ng wika at estilo sa pagsulat ng kolum. Piliin ang mga salitang malinaw at wasto upang maipahayag ng maayos ang iyong mga ideya o mensahe. Tandaan ang layunin ng kolum. Isaisip na ang layunin ng pagsulat ng kolum ay magbigay ng impormasyon, magpahayag ng opinyon, at mag-udyok sa mga mambabasa na mag-isip at magkaroon ng kamalayan sa mga isyung pinag-uusapan. Subukang sumulat ng kolum. Talakayin ang kahirapan sa bansa. Ano ang maaaring isulat ng manunulat? Ang kolumnista ay maaaring magbigay ng mga datos at impormasyon tungkol sa kahirapan, magbigay ng personal na karanasan o obserbasyon, at magbigay ng mga solusyon o panukala upang malunasan ang suliraning ito. Tandaang ang pagsulat ng kolum ay isang paraan upang maghatid ng mensahe at mag-udyok sa mga mambabasa na kumilos o magkaroon ng kamalayan sa isyung pinag-uusapan. Sulat na!